Alright. Wala naman ako nakalimutan. So, ito yung lugar namin. Walang ulan, pero may baha. Nice one. Alright. So mga ka-Jograd, good morning. <laughs> Long time no look, long time no see. Medyo busy, medyo marami tayong mga kailangang gawin. Tapos yung isa ko pang camera ay loko, no? Actually, kaya nakakatamad mag record kasi ayaw gumana nung mic niya. External mic. Internal mic okay naman, pero yung external, yun, hindi siya nagana. So, ito yung gamit natin ngayon ay OSEC S60. Okay, so kung ma-recognize nyo yung mga dati kong video, tapos yung video natin ngayon, kumbaga mas malawak yung coverage na nakikita, diba? So pagkakaalam ko, kita pati yung kamay ko. Okay, yung manibela, yung gauge, yan. So kita. Wala lang mga ka-Jograd, nabanggit ko lang. <laughs> Ang gusto ko lang kwento sa inyo ngayon ay kami ay magkakaroon ng outing. Parang family reunion naman ba? Dahil lahat kami magpapamilya, magkakapatid, lahat kami magkakapatid, no? Together with my wife, no? The husband of my sister, also my mother, of course. Yan, sa kasamaang palad, hindi naman kasamaang palad pala. So, Yun nga lang, hindi natin kasama yung aking ama. Kasi yung aking ama ay yumao na, ilang taon na nakakalipas. Right, pero kinagandahan nun, buo pa rin ang pamilya kahit na may nauna nang nagpahinga. Ayan. Oops, yaman, yaman, yaman. Okay, saan nga ba tayo pupunta? Saan ang pinaka destination natin pagdating dun sa outing natin? Okay. Dito to sa may Lucky Heaven, hindi ako nagkakamali, Bataan Morong Resort. Okay. So, ayan. Diyan kami pupunta. Update ko kayo dyan mga ka-Jograd kapag biyahe na kami papunta dyan. As per my sister, younger sister, ay nasa 4 na oras yung biyahe. Ako ay nakamotor, sila nakasakay sa kotse, kasama ko sa motor or magmomotor ay yung aking kuya. Pinakagwapong kuya. <laughs> Yan. Kasi wala na akong ibang kuya, wala na akong ibang kapatid. No? <laughs> Kaya pinakagwapo. No choice ba? Wala, biro lang. Siyempre, Alright, so, yun.
Bro, hindi pumunta rito para lait-laitin, ha? Handa mo, ha?
Kwento ko lang sa inyo mga ka-Jograd yung mga preparations, yung mga nagawa na at yung mga gagawin ko pa. Okay? Nauna na dito mga ka-Jograd, nung nakaraan, nagpapalit tayo ng gulong sa harap kasi yung harap pa luma na yun eh, nakakalbo na. <clears throat> Hindi ko na na-videohan pero nagpapalit tayo ng gulong. Tapos yung likod okay pa naman kasi ilang buwan pa lang yan, parang mga nasa 2 months or 3 months, mga ganon. Tapos hindi ko na masyado nagagamit kasi hindi pa ako nakakapasada sa motorcycle taxi kasi medyo busy tayo sa work, hindi tayo maka-extra ng biyahe. Okay? Kaya naglagay ako ng sealant kasi iba ayaw kasi nga daw maninikit o dumudumi. So, yun naman kasi sa akin, andun na tayo, dumudumi talaga. Pero ano siya eh, kailangan ko meron nun pagdating sa biyahe. Mabutasan man ako sa biyahe, hindi siya dadapa. Sisingaw lang, tapos matutuyo na agad kasi merong sealant. Hindi siya dadapa. Yan ang kinagandahan kapag may sealant tayo. Now, ano pa ipinalitan ko? Yung upuan. <laughs> Yan. So, yung upuan ko, nung mga nakaraan kulay orange yan, naging dirty orange. Ngayon, pinapalitan natin yung upuan ng kulay black. Actually, hindi siya glossy, hindi makintab yung upuan na nandito. Parang medyo rough yung ano niya, yung texture niya. Pero okay naman, di naman madulas sa puwet. Ha? Sa puwet?
Baka ngayon tuluyan kita.
<laughs> Hindi naman madulas, kaya goods na rin. Yun nga lang, pagka tinignan nyo siya ng personal, tapos na pinansin nyo yung design, kaya hinahanap ko yung clear black eh. Wala pang mapapansin nyo yung design, makikita nyo hindi nakasentro. Kaya hindi ko masyadong tinitignan yung upuan. Ang importante, hindi na ganun kapangit yung upuan. Kasi mabubisit lang ako kapag pinansin ko na, ano ba yan? Nagbayad ako ng tama pero hindi naman maganda yung gawa. Parang ganon, di ba? Pero okay lang. Yan talaga buhay. Minsan nagkakamali rin yung mga nagtatrabaho. Ganon. Ano ba pinalitan ko? Di ba ako na nagpalit? Like, sa brake. Etong brake ko sa kaliwa na to. Kaliwa muna tayo. Ay, kaliwa tuloy. Kanan yan, boy. Kanan. Oh, yung brake ko sa kanan. Ako na nagpalit niyan, no? Pinatagas natin. Or tinanggal natin yung dating laman ng reservoir. Okay, yung brake fluid na to. Lahat yan tinanggal natin yun nandito sa part na to. Tinanggal natin para mapalitan ng bago. So pagka brake kong ganito, yan, ang tigas. Mararamdaman mo parang may mga ano na, may mga dumi na sa loob, parang may mga buhabongin. So, tinanggal ko, parang putik na siya, no? Yung kulay, paputik na yung lagay niya. Yan. So, pinalitan ko yon, pati yung brake pad pinalitan ko. Yun nga lang, pagkatapos ko siyang mailagay, ma-bleeding, ang tigas. Yung gulong parang naka-brake lang. Siyempre, kapag pinaandar ko, andar siya. Pero, yun nga lang, matigas. Diskarte na ginawa ko. Ginawa natin yan, mga ka-Jograd. Tinanggal ko ulit yung brake pad. Grinder ko, binawasan ko. Pinanipis ko ng konti. Konti lang naman. Para at least, may laro pa rin yung pinaka piston. Kaya yung tumutulak sa brake. O, okay naman. Sa ngayon, pagka brake ko siya, smooth na. Tapos, yung sa likod, ako na rin nagpalit niyan. Madali lang naman yan, yung mga basic, ako na nagpalit. Okay? Yun nga pala, ang una kong pinagawa, yung PMS, Preventive Maintenance System. Yan, lalagay ko na lang sa screen para tama tayo. Yan, no? Yun. So, ayun.
Ang medyo ano ko lang, concern ko lang, parang after nung PMS, kasi sa Honda, alam naman natin kapag Honda, ano yan eh, kapag in-start mo siya, diba, susiyan mo, pag susi mo, kailangan hintayin mo munang matapos yung pagtunog nung fuel pump, diba? After nun, saka may start. Pag start mo, ang tunog na niyan, parang mataas, tapos biglang bababa na pino. Ganun dapat. So after PMS mga ka-Jograd, yan, yung sa unang ano, kung maririnig niyo yung nandun sa unang video na part, no. Ay, di pala, ito na lang, dito ko na lang ilalagay. Yan, kung maririnig niyo dyan, yan, oh, pakinggan niyo yung ano, yung tunog ng motor ko, kung maririnig. Yan, oh, parang humagok. Para siyang napipigilan, tapos biglang tataas. Okay? So, pag ginamit mo na siya, doon na siya pipino. Okay? Ganun na yung dating ngayon ng ano niya, ng idling niya. Pero so far, maganda naman yung idling niya. Siguro kapag ka nagkaroon ako ng pakiramdam na parang hindi na maganda, pabalik ko doon sa gumawa. Okay? So ngayon okay naman siya pag ginagamit ko, smooth naman eh. Nakita niyo naman. Nasa biyahe tayo, pero smooth naman yung takbuhan natin, di ba? Then yung iba, ano pa bang gagawin ko? Change oil. Importante yan, change oil. Tapos hangin. Dadalhin na rin natin yung, sige, sa iba na natin mag-usapan yon. Okay? So far mga ka-Jograd, yan muna. Yung iba, pag-usapan na lang natin next vlog para hindi na tayo masyadong humaba. Anyway, this is Makoy Motovlogs na lagi nagsasabing kahit ano pa man ang inyong ginagawa. Nakakamiss, no? Just keep safe, ride safe. Peace. Kita ba? Nandito na yung kamay ko eh. Nakapeace ako. Peace. Kita lang siguro, no? <laughs> Hindi ba ako sa camera? Alright. Let's go!